Wow, ang daming bayabas. Oh, mga hinog na oh. Ang mga hinog na ito oh. Ang dami po guys ng bayabas oh. Kunin ko po. Sayang. Vitamin C din rin mga bayabas na iri. Warini kati ko nga ni taga. Wala kitang dalang lagayan. Mga pangkunin ko po, mga hinog na. Sayang eh. Ay, nalalaglag na nga ni. Ang daming bayabas. Ang daming bunga. Yan, naglaglagan na yung iba. Ay, meron pa din oh, sa baba. Ang dami talagang bayabas. Nasawa na siguro mga tao sa bayabas. At ang dami ng bayabas ngayon. Papabayaan na, hindi na napangkuha. Ayan. Kunin na po natin. Mga hinog. Mga hinog. Mga hinog na lahat. Ang dami ko na pong nakuha. Oh, mga hinog na po yan. Ang dami. Ah, hinog na po yan. Ayan po. Ang dami pa po sa taas. Oh. Ang dami pa pong bunga sa taas.